So ito yung mga manok ko dito sa probinsya ng Cebu. Kumbaga ang gagawin ko ngayon is last binta ko na ito. Tapos lilipat na lang ako ng bagong area. So ang isa sa mga dahilan kung bakit ako lilipat sa bagong area dahil una sa lahat itong pagmamanok kasi kailangan kasi natin dito na tayo mismo yung mag-alaga. Kumbaga hands-on tayo dito sa ating pagmamanok. Kasi nga kung iasa lang natin sa ibang tao or yung iba na mag-alaga, ang tendency niyan is maraming mamatay sa ating mga manok. Marami pong magkasakit. Kumbaga dito sa probinsya kasi ng Cebu, uuwi kasi ako dito every 2 months or every 3 months. Minsan every 5 months. So pag uwi ko dito, ang daming nasayang na manok, ang daming namamatay na mga manok ko dito. Kasi nga, hindi tayo hands-on sa ating mga manok. Iba kasi kapag tayo mismo yung may-ari ng ating mga manok, tayo mismo yung nag-alaga. Kasi nga, kahit hindi natin alam ay pinag-aralan po natin para kung maaari is walang mamatay po dito sa ating mga manok. So sa part ko naman na iwan ko itong manukan ko dito sa probinsya ng Cebu. Bali sobrang sayang talaga dahil ngayong taon lang is bumili po talaga ako ng mga manok dito like mga basilan, mga upgraded na mga nativenamanok. So bumibili pa ako ng mga manok, yung iba pa na pang-upgrade ng mga roster, nandito pa. So sayang yung pira na nagastos ko dito. Tapos ang isa pa na pinakamalaki ko nagastos dito sa manukan ko dito sa probinsya ng Cebu ay ito po yung mga kulungan. So ang gastos ko dito sa kulungan talagang napakalaki na yung nagastos ko dito. At biglang iniiwan ko dito yung aking mga manukan dito sa probinsya. So itong mga desisyon na ito ay talagang pinag-isipan ko ito for how many times kung tama ba siya or hindi. So para sa akin, medyo mas matimbang itong paglipat ko ng area dahil mas marami siyang advantage compare po dito sa manukan ko dito sa probinsya ng Cebu. So unang advantage po dito sa bagong area ko ngayon, bali ano siya, mas malapit tayo sa market kasi yung bahay po namin is ano lang, mga around mga 2 to 3 minutes lang siguro, andyan na po yung merkado. So mas madali tayong makabenta ng ating mga manok. So ang lilipatan ko naman na lugar sa ngayon is ito yung sa Alae, Bukidnon. Diyan ako maglipat ng bagong area na manukan. So para hindi naman masyadong masakit sa aking kalooban na iwan ko yung mga manok ko dito, pati na rin yung mga nagastos ko dito sa mga kulungan, Ang ginagawa ko na lang is itong mga manok ko dito sa probinsya ng Cebu is ibigay ko na lang ito sa mama ko para at least naman yung mama ko naman, siya naman talaga yung laging tumutulong sa akin sa pag-alaga ng manok para at least meron siyang konting extra income dito sa pagmamanok dito sa probinsya. So para sa akin, parang hindi na rin sayang dahil hindi naman napunta sa ibang tao yung aking mga manok, yung iba na ginastos ko dito sa mga pabahay ng aking mga manok. Kumbaga itong mga manok na nandito sa probinsya is maibigay naman sa aking mga kapamilya. So okay pa rin kasi bawi na lang tayo sa bagong manukan din po natin. And as of now is sa pagsisimula ko ng manukan is inaalam ko na kung ano po yung pinakamaganda na market. So mga 5 days ago is nag-inquire ako sa mga merkado kung ano yung pinakamanok na in demand nila. Talagang ganun pa rin ang pinaka in demand na manok sa ngayon. We have yung mga nativechicken, yung mga Bisaya na manok. But sa ngayon, meron din ako mga binibili na mga basilan para sisiw pa lang is pwede tayo makapagbinta. And also, meron din po ako mga order. And maya-maya is dumating na din po yung mga Sampi nativechicken. So sa hindi pa alam kung ano about sa Sampi nativechicken, pwede nyo pong i-research po ninyo.
Okay. See.
A few moments later.
So dumating na po yung mga in-order ko dito na mga Sampi na nativechicken dito sa Cagayan de Oro City. So as of now, na ongoing pa po yung pagpagawa po natin sa pabahay at mga kulungan sa ating mga manok. So temporary is dito muna sila sa Cagayan de Oro City, kung saan dito po ako nakabase. So ito yung example ng isang roster na 7 months old ng isang Sampi nativechicken. So kung makikita ninyo itong Sampi na roster is kamukha po talaga siya ng isang basilan. Kasi nga itong Sampin din is may lahi naman talaga siya na Huluwano. So kaya yung mukha nito, yung katawan nito, halos kasing pareho lang sila ng isang basilan. So ang kinukuha ko dito bali 10 lahat, dalawang roster and 8 na mga RTL na mga Sampi nativechicken.
So mas maganda ito na paramihin natin itong Zampen nativechicken kasi nga mas mabigat siya at mas madali siyang maibenta po natin. About mga 2 to 3 months pwede na natin siyang ibenta. Compare sa mga nativenamanok tulad ng mga pinaka most common na inagaan sa backyard, yung kadalasan na tinatawag po natin, yun po yung mga Bisaya na manok. So yan. So dito ay bumibili po ako ng limber para pagdating ng mga in-order ko dito na mga Zampen nativechicken is ready na sila kung saan po natin ilalagay ho sila. So ito is ang kung makita ninyo ito mga Zampen nativechicken, bali yung kanilang kulay talaga is naka-uniform. So lahat ng mga inahing manok o kaya yung mga RTL nito, ang color nila is black. So tulad niya no, yung kinukuha ko. So yan oh. So color black talaga siya. Black yung kanyang balahibo, pero yung kanyang anong tawag niyan, yung kanyang skin, yung kanyang katawan is puti. So masarap din po yung karne nito kasi nga ito din po siya ay makonsider na native dahil nagmula nga ito siya sa Zamboanga, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula. So by the way, nadibila po itong manok na ito sa Western Mindanao State University. So ang project leader po nito ay si Dr. Teresita Narvaez. Kumbaga yung pag-develop ng ganitong lahi ng manok, siguro familiar siguro kayo sa mga darag nativechicken. Ganun din po yung pag-develop nitong Zampen nativechicken. So yan. So mas maganda na pure line yung i-breed po natin ng ganito na mga manok para pag ibenta po natin is meron siyang value. So iba kasi sa mga Bisaya na manok kasi kukuha tayo ng ibang roster, i-upgrade natin, pag ibenta natin ganoon din. So iba kapag pure line kasi pwede tayo makapagpresyo ng mahal nitong tulad nitong Zampen na mga nativechicken. So yan oh. Lahat uniform yan na black. So sabi ng nagbinta po dito sa akin na mas maganda ho daw na yung ratio po nito is 1:5. Kumbaga isang roster at saka limang inahing manok. Pero ngayon, ang gagawin ko dito para mas lalong mas mataas yung kanilang fertility rate ng kanilang mga itlog. So since 8 ito na mga RTL na mga sampin, ang gawin ko dito is 1:4. Isang rooster at saka apat na mga RTL na mga sampin. So yan. Yan oh, tingnan nyo yung mga mukha ng mga RTL na ito oh. So para siyang basilan. So kung ito yung bibilhin po natin ng mga RTL na mga manok, mga weeks to go, month to go, is pwede na siyang mangitlog. So hindi po tayo lugi niyan. Kasi hindi na masyadong magastos sa feeds at mga ilan na lang mga days or mga month na lang po yung hinihintay po natin ay pwede na nating makita natin yung resulta sa pagbreeding natin ng manok.